Alright mga CAMoto, naisipan kong dito na lang i-start yung video natin para sa araw na to. Kita nyo, ayan, si B-Max Racing. Diyan nagpapagawa ng mga tambucho. Para sa mga aftermarket na tambucho, pwede kayong pumunta rito kay B-Max Racing. Makikita lang to dito sa may kahabaan ng Highway two thousand. Ngayon pala mga CAMoto ay pupunta tayo sa round three ng Petron Sprint Inside Racing Club Race. At ito ay gaganapin dito sa may Ynarez, Antipolo City. Grabe swerving nun ah. Okay, ito na yung rotonda or yung tinatawag nilang tikling mga CAMoto. Wow. Flat. O hindi makata, makaakyat. Yan yung mga delikado rito eh. May mga bato-bato. Tapos parang may buhangin pa. Tapos yung mga ganun pa nakapwesto sa mga curve. Naku po. Pag hindi mo talaga napansin yun at medyo mabilis ang iyong pagpapatakbo ay talagang mag mag-i-skid ka sa mga ganun.
Ito na. Dito na tayo. Si Kapogs, oh. <laughs> Dito na tayo sa Ynarez, Antipolo City, kung saan nagaganap ang round three ng Petron Sprint Inside Racing Club Race. Parang maluwag sila ngayon. Oh, may naiwan na nipad. Tamaan yung nipad. Bro, may nipad oh. May nipad. Hindi niya nakikita. Ay! <laughs> Ayun, nakita niya rin. Ay, madam. Ito nga pala yung mga kasama natin dito sa round three ng Petron Sprint Inside Racing Club Race. Init. May muna tayong tubig.
Tara tayo, men. Libre mo ako dun.
Handa. May promo na, may previous pa. Mm.
Ano yung British?
Ha! Ayan. May...
Itikman yung malangis.
Oh, ayan, ayan, ayan.
<laughs> Ano yung British?
May mga previous tayo. Ayan.
Langis.
Mm.
Kung ano ang iba-ibang lasa ba yun, di ba?
Yeah, kasi pag ginawakan mo yung pag hinawakan mo yung langis, malalaman mo gaano kalapot. Ibig sabihin may mga grado pala ito.
Oo.
Oh, mga grade one, grade two. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Iba talaga. Okay, salamat po mga kapobreng Alindao. And then, stay tuned with us. Mamaya-maya lang i-update ko kayo kung sino nanalo at sino hindi nanalo. Hmm.
So ito mga CAMoto, start na. Ito ay office, ano na to, uh, official race na.
Pogs, ma makikipag-congratulate ka kay mama. Tayo ka, tayo ka.
Picture, picture.
Tayo ka.
Ladies and gentlemen, cover.
Ah, ladies and gentlemen.
Picture, picture, picture.
Tenen, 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 tenen.
Thank you, thank you.
Ang pangalawang tatawagin, Pobreng Alindahaw. Tenen.
<laughs> May sayaw.
Ay, kaway-kaway naman dyan. Pops Noel.
Ayan, may sauce na talaga yan. May sauce na ba yan?
May sauce yan.
May sauce na talaga yan.
Meron.
Walang jack yan.
Ah, ah, kamay, kamay, picture, picture. Picture, kamay, picture. Kamay, kamay, kamay.
Kamay, kamay.
Ma'am, congratulations.
Congratulations! Parang, parang baligtad ah. <laughs>
So ayan, uh, isa-isa na po tinatawag
Ang mga kalahok.
mga kalahok para sa eviction na gaganapin dito sa Ynares Antipolo. <laughs> Ito po yung audition para sa mga uh, feeling sikat na mga vlogger, no?
Ah.
So dito lang yan sa Ynares Center sa Antipolo. So sa mga lahat ng mga content creator na gusto mapasama sa amin, alam na.
Iharap lang yung load bag para makita yung tatak.
Please like and follow petronsprint.
Ready, set.
Ayan, sasalang na rin po si Inspirasyon para sa feeling sikat dito sa Petron
Yes, K S P.
Di, di pa ako handa sa ano eh.
Sprint.
Bahay ni Kuya eh. Kaya dito lang muna.
Ay, di pa na. Ayan.
O, bahay lang muna ni Petron.
So dito, ayan po, sumasalang na yan si Portia Motovlog. So abangan nyo po sa ating uh, Facebook page.
Hi, Ma'am Portia, pakiharap lang yung load bag para makita ang mga tatak na nasa ating bag. Ay.
So ayan, isa na naman pong uh, content creator ang uh, sasalang ngayon sa Feeling Sikat.
Dahil dyan, nominee ka na.
Ayan.
Sa bahay ni Kuya Ronnie.
Yan. Yan.
<laughs> Kuya Ronnie! Sino si Kuya Ronnie?
Eh, si Pops Ron. Pops Ronnie.
Ayan.
Bigat ito, ano ba ito? Ay, iba talaga pag original, ano? Kamuso.
Isa rin po siya sa content creator, aspiring content creator na sasali, no, sa Feeling Sikat.
Yes.
So abangan niyo sa aking page.
Hello, ang galing naman na nito.
Ayan.
Ang galing naman nito.
Thank you, Petron!
Siyempre, si
Si Ron Mix.
So siyempre tayo ang ano dito.
Papa Ron. Papa Ronnie.
Mama Ronnie!
Ang galing naman yan, Papa Ronnie. Feeling young.
Pirma pa lang, batang-bata na. Okay, sunod. Next cellphone, next cellphone.
Okay, thank you. <laughs> Wala.
Okay mga CAMoto, tayo ay pauwi na. Basag na parehas yung, <laughs> yung ano natin ah, sa gloves. Hindi ko lang sure kasi kung merong gumagawa ng ganito sa gloves. Pero kung meron man mga CAMoto, ay pakicomment naman dyan sa ating comment section para ma-message ko at matanong natin kung pwede pang gawa ng paraan o kung ano man ang pwedeng gawing paraan para sa gloves na yan. Shoutout pala sa petronsprint at salamat sa mga binigay na langis na naman. Kaya meron na naman tayong bagong langis na pamimigay sa mga followers natin. At syempre, dapat like and follow sa page ni petronsprint. At syempre, sa page din natin. So alright, let's go. Paalam lang tayo. Sir, una na po ah. Una na po kami. Salamat po. Salamat. Bye po.
Alright. Hindi naman siguro malalaglag yung ating langis. So ayun guys, salamat sa mga tumapos itong video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow nyo na rin po ang aking Facebook page para updated po kayo sa mga bagong posts at videos ni CAMotovlog. <laughs> Nakatingin siya eh. Bye-bye!